Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
4 na buwan ang makalipas matapos salakayin ng Hamas ang teritoryo ng Israel, ay eto na ngayon ang kinalabasan ng Gaza. Pulbos at wasak ang pamumuhay ng mga Palestino dahil sa kanilang ginawa sa Israel na hindi sila tinantanan kahit pa maraming mga nasyon ang kumukundina sa mga Israelita dahil sa kanilang ginawa na para sa iilan ay overkill na. Pero ayon sa Israel, ito lang ang natatanging paraan para mawasak ang Hamas at matanggal ang kanilang presensya sa loob ng Gaza. Hindi natinag si Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu sa mga kritisismo at patuloy pa rin itong pinaninindigan ang kanyang pinangako na dudurugin ang Hamas hanggang sa maubos ito kahit na may mga hawak pa silang mga bihag ay hindi nababahala ang Israel at hindi lumalambot sa kanilang paninindigan. Kamakailan lang ay ibinasura ng Israel ang proposal ng Hamas. Handa ang kalaban ng Israel na pakawalan ang lahat ng natitirang mga bihag kapalit ng 1,500 mga hawak na bilanggo ng Israel at tuluyang pagtigil sa nangyayaring labanan. Mangyayari umano ang plano na ito sa loob ng 45 araw, dagdag pa ng Hamas. Nakasama rin daw sa kanilang mga demands ang pag-alis ng tropa ng IDF sa mga matataong lugar sa Gaza at itigil rin ng IDF ang ginagawa nilang airstrike. Dagdag pa sa gustong mangyari ng Hamas ay hayaan daw sila ng Israel na muling makapagtayo ng kanilang tropa at manatili sa kapangyarihan ng kanilang gobyerno. Pero ang lahat ng mga demand na ito ay kaagad na ibinasura ni Netanyahu. Ayon sa kanya, ang pagpapakawala sa mga bilanggo na hawak ng Israel ay magdudulot lamang ng isa pang kasamaang magagawa ng Hamas katulad ng ginawa nila noong Oktubre 7. Malapit na raw sa tagumpay ang Israel laban sa Hamas at buwan na lang daw ang bibilangin, hindi kagaya ng mga sinasabi ng iba na aabutin pa ng taon ang nangyayaring giyera. Estados Unidos, Qatar at bansang Ehipto ang siyang tumutulong sa nangyayaring negosasyon para tuluyan ang matapos ang sigalot ng magkabilang panig at para makauwi na rin sa kanilang mga pamilya ang mga natitira pang mga bihag. 136 pa ang pinaniniwalaang hawak ng Hamas na kanilang mga bihag. Pero ang nakakalungkot ay 31 sa 136 na mga ito ay pinaniniwalaang pumanaw na. Ang dating sinasabing ligtas na lugar na Rafah sa Southern Gaza Strip ang siya naman ngayong punteriya ng IDF na lulusubin ng kanilang ground forces.
Sumuko o lumaban, yan na lang ang natitirang pamimilian ng Hamas dahil hindi na talaga magbabago pa ang desisyon ng Israel na tuluyan ang ubusin ng grupo na sumalakay sa kanilang teritoryo. Samantala, tumba na naman ang dalawang leaders ng milisya na suportado ng Iran sa Iraq nang ito'y binira ng drone ng mga Amerikano. Hindi na sinikatan pa ng araw ang dalawang mga leaders na ito na kinilalang sina Arkan al-Ilayawi at Abu Bakr al-Saidi. Kaagad na kinundina ng spokesman ng Iraq na si Major General Tashin al-Kafaji ang ginawang drone attack ng Estados Unidos. Ang ginawa raw na ito ng Estados Unidos ay isang mensahe sa bansang Iran na sa bawat buhay ng mga Amerikanong nayayari nila ay siguradong may malakas na resbak mula sa Estados Unidos. Sa ngayon ay puro lang mga galamay ng bansang Iran ang tinatarget ng Estados Unidos dahil ito lang ang mga bumibira sa mga sundalong nakabase sa Iraq, Jordan at Syria. Sa oras na ang Iran na mismo ang siyang gagawa ng pag-atake ay siguradong hindi magdadalawang isip ang Estados Unidos na resbakan at birahin ito kahit na maaaring magdulot ito ng napakalaking gulo sa buong mundo. Ikaw, sa tingin mo ba'y dapat nang birahin ng Iran para matigil na ang kanilang pagsuporta sa mga terorista?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.